May challenge tayo guys May yeah. challenge natin okay. kay Makoy guys May challenge tayo kay미こ. kay mga Koy! Oh! Dala na ako yung challenge koy Ano Kung masoon ko mo Ha? Huh? Imuha na kwarta Lah, ada kan One, two, three, four, five, six. Seven, oh, oh sembilan ratus. Oh, So ratus. Sunu nak kung kau masuk mo, konimo, masuk mo, Sige, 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 sige. Pila ba nakabuog? 1, 2, 3 O oh. Kinahalan, may hap na nimo sa pulo Ah, sa pulo 1, 2, 10 Ako na rin, matagnaan ako na ako na rin Hindi, kung ma masoon, kung mo Pero kung nimo, hindi ko mo masoon uh, Oh, wala Mayan, eh, ah, so, Ha? So, nako 1, 2, 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10

kenalan polo emang eh, ya wana kenalan polo subang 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 wana subang subang wana gua tolong tolong 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 oh udah timang dia dia oh selangin uh. oh

seven, seven, eight, eight. nine, naman. nine, oh, Kinalan lento lolo yung ihapan na, oh, upon, ako subo niyo na ako ko subo, nah, tulom na 3 tulom, oh, one two three, three, three. Uh, four five six seven eight nine ten. <laughs> Sebintausan guys, sebintausan guys, <laughs> guys, guys. guys. Jim, sebintau tabahin kau Jim, tabahin kau bah, sebintausan yo. Kau Jim, one two three, four five six. na kau. Ah, kau belum dah Jim, mau kau Jim? Pilem gak mau kesuara Jim? Anak kayo bala to? Ano yung gano'ng Ano Tignan ko! 1, 2, 3 1, 2, 1, 2, 3 1, 2, 3, 4 1, 1 Ano? Ano? 1, 2, 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! lagi luh talaga guys selamat abrato brato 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 wolana guys wolana guys halo tayo guys